Matapos. Lumuran may nga dahil kan kulong niya kung betsit. Wala na, rin masitcharo na kayo.
Wow.
Nagpagawa si Charo kaya kami lang, kulang kaya kami.
Uy, wari, guwa-guwa rin.
Sir, good morning.
Oo.
Good morning. Lugod mo na yata ang pala. <laughs> Excuse.
I Boss Mike, ay nanta?
Gar.
I Boss Edgar.
Gar.
Messi mo na siya kanyan.
Oo, tutoy ito. Di, di.
Ah, wala na. Akala ko nandiyan pa yung damit ni ano. Wala na ko. Pera hika.
Ha?
Pera hika ako.
Okay, guys.
Sala-salabak ko na yan.
Okay, yan mo, Brad.
<laughs>
Pati galon mo, Messi mo na is.
Sala-salabak.
Pati ka mo nga makabrad ka ni, kakanan mo rin buri mong kanan.
<laughs> Tutoy ta, Mike.
Uling rin makabrad, damdam mo kwento eh. Makapagtipid ka, magtipid ka, dahil. Para lang mo nga rin panakitan mo, nagkaroon nila magpasasa.
Wo.
Tutoy ta. Kaya ba potang muli kalakan tipon.
Wala kang tipon. Pamarsalanan na ka po, talakan nadalan. <laughs>
Wo.
Ay, alam mabayad.
Naiintindihan mo, sir? Ka lang ha, <laughs> baka hindi mo.
Kulang ako ng oh. Magtipid kay pag-uwi wala kang ipon.
Oo, ikaw pa sinisisi, ba't wala kang dala? Hindi nila alam.
As tatanong, nasaan ang pera mo?
Pinapadala ko lahat, kinakain ko lang doon. Diyos ko, laway ko, tinga ko. <laughs> Kinakain ko.
Nambababae ka pa. <laughs> 5,000 lang padala mo. Magkano sahod mo? 800. Ano yun? 10,000? <laughs>
Kaya ni ko bantam santing kung akwa na. Loko, busy la.
Wala ang piyesta na eh.
Oo, piyesta yan, piyesta yan.
Wow. Hello, John.
Busy la. Kalago na pala ni kusina tapo itong mag-video ya, oh.
Sinigang mo. Oo, mati matuto.
Oo.
Dapat lemo, pane.
Oo. Kaya ni Jang mapali yung teacher, no? Boss Michael, chef cook.
Chef cook. Chamba-chamba lang.
Oo.
Hindi ko natatanggalan ng ano. Tama na.
Loko, Elisel Paro.
<laughs>
Pataktak ako ng ano mo ha. Wala na pala kaming ano.
Ay, naku, nabubuo. Ito si Nene, talagang gutom na to. Tignan mo, wala nang magawa sa buhay niya.
Kanya-kanya ano.
Paro. Yung makasama ko sa loob, eh, hindi tumatayo eh.
Puro ano, himatay. <laughs>
Takot ako sa...
Ako din. Takot ako sa ganyan na pumuputok, pero yung isang pumuputok hindi. <laughs>
<laughs>
Masarap yung ibang putok eh.
Telegenic na yan pala. Che, che, matat ka rin.
Na?
Loko.
So, pag yung akin,
Dapat lagi lang nakatalikod kay pag nakaharap, iba ng porma. <laughs> Mapayat pag nakatalikod. <laughs>
Piche, ay laga kanya niya, che, sigang.
Sigang!
Ah, sigang.
Mukhang minakit lagang ating kamatis.
Anya may bigla ko eh. Yung kamatis, sigang yapin pala.
Sandali lang, yung reject na ihalo ko kaya
Eh, normal na ako. Oh, Ma'am Jennifer, smile.
Iba sinal yan. <laughs> Mag-video kaya.
Manalano ken kaya, ABS-CBN.
upload niya yan sa YouTube.
Oh, boss. Una na namin yung kay.
Nana.
Yung CV ng Boss Eugene.
Mag-edit ko. Edit.
Loko.
Khalifa Street. Ano na yan?
Na?
Khalifa Street, wari na yan.
Na?
Address tama ko na, Khalifa Street.
Oh, Khalifa Street.
Khalifa Street. Al Ain.
Ah. Primer, room number 1, flat number 6, second floor, Arabian Old Building. Kaya ba 263 yalala? Kaya ba Khalifa Street? Loko, busy lang.
Ano ba pinuluwi at ipagluluto ko yung mga anak ko?
Maganda, hmm?
Ya.
Ako na mo.
Kaya nabuha ko.
Eh, may mga kulong.
Nasa ba?